Alam kong hindi mo pa na-try ang ganitong luto sa balinghoy. Today ay gagawa naman tayo ng isang kakanin na kahit ang mga ninuno ninyo ay hindi pa nasusubukan. Konti lang ang ingredients na gagamitin natin dito. Pero wag ka, super sarap ng kalalabasan nito once na matikman mo. Wag na nating patagalin pa, simulan na agad natin. Bali dito po ay meron tayong isa't kalahating kilo ng kasaba or balinghoy na nabili sa palengke. Babalatan lang muna natin yan at saka natin hugasan ng dalawang beses para mawala ang mga dumi na nakakapit dito. Matapos natin yan mahugasan ay atin naman itong gagadgarin gamit ang cheese grater. Medyo tiyagaan nga lang po talaga ang paggagadgad nito guys kasi medyo nakakangalay talaga sa balikat ang gawain ito. Matapos nating magadgad lahat ng kasaba ay pipigaan naman natin yan ng very very light lang. Mas maganda kung gagamit kayo dito ng malinis na tela para mas mapadali natin itong pagpipiga. Huwag niyo na lamang po masyadong kapigaan ito guys at baka naman po mawala na yung sustansya ng kasaba. Once okay na ay proceed naman tayo sa pagluluto. Sa isang pan ay maglalagay lang po muna tayo dyan ng two and a half cups ng kakang gata. Pwede din po kayong gumamit dyan ng nasa pouch na gata kung walang available na fresh na pigang gata. Sunod na din natin dyan ang isang lata ng three hundred ninety grams ng condensed milk. Any brand po ng condensed milk na gamitin ninyo is pwedeng pwede po. Simutin lang natin ang bawat patak niyan guys. Sayang naman din po kasi, di ba? Then sunod na natin dyan ang one teaspoon ng ube food coloring. Ito ay para mas maging makulay at appetizing tingnan ang magagawa nating kakanin. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa magmix na thoroughly ang mga sangkap. Muntik ko na nga po palang malimutan na maglalagay din po pala tayo dyan ng isang kutsara ng vanilla extract para pampabango dito sa ating lulutuin. At this time po ay bubuksan na natin ang kalan at ilalagay na natin sa high heat ang apoy para mas madali itong uminit. At makalipas po ang ilang minuto ay bahagya na itong kukulo. Kapag ganyan na po ay pwede na nating ilagay yung grated cassava na pinigaan natin kanina. Bali, i-adjust na po natin ang apoy dyan sa medium heat guys. At baka naman po masunog na itong niluluto natin. Hahaluin lang po natin ito ng hahaluin hanggang sa bumigat na ng bumigat itong niluluto natin. At kung nanonood ka pa din po hanggang ngayon, it means na interesado ka sa kakaning ginagawa natin. Kung sakali pong magugustuhan mo itong recipe natin today, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, I love this kakanin recipe. Maraming salamat po lagi. Kung ganito nakaligat or kalagkit itong hinahalo nating kakanin, it means naluto na po ito. Pwede na po natin yung hanguin at ilagay sa isang flat surface na lagayan. Lagay lang natin dyan ang nalutong kakanin at i-flat ng maayos tulad nito. Bale, palalamigin lang muna natin ito ng thirty minutes bago tayo mag-proceed sa next step. Makalipas ang thirty minutes ay lumamig na ng tuluyan itong kakanin natin. Bale, lalagyan lang natin yan ng grated cheese sa ibabaw. Mas madaming keso, mas masarap guys. Isang maliit na kahon po ng keso ang ilalagay natin dyan. Matapos malagyan ng maraming keso sa ibabaw, ay pwede na natin itong i-roll tulad ng nasa video. Marahan lang po ang pagro-roll guys, para hindi po masira ang shape ng magagawa nating kakanin.
Matapos natin yung marolyo, ay ibabalot naman natin ito sa cling wrap para po mas mag-hold ang shape nito. Mga one to two hours lang naman po natin yung ire-rest. And makalipas ang pagre-rest nito, ay pwede na nating iserve itong super special kakanin na recipe natin. Hatiin lang natin yan into serving size at pwedeng pwede na natin itong lantakan. Kung nag-iisip ka din ng ininegosyo, why not na itry mo din ito, di ba? Kaya itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito.